Hello guys! Welcome for my YouTube channel and FilipinaDRMZ. So ngayon, papasyal kami ng kaibigan ko. Susunduin ako. Ewan lang namin kung saan kami papasyal, guys. So see you there. Kung diin man kami, saan man kami pupunta. <laughs> Kung saan kami dadalhin ng aming pupuntahan. So see you there, guys. See you! So guys, nandito na kami ng kaibigan kong maganda. Nandiyan kaming kasama. Hindi namin alam kung saan kami pupunta.
Kaya nga.
<laughs> Mag-ano na lang kami mamaya kung saan yung plano namin. Saan kami mapadpad ng panahon nito. <laughs> See you kung saan kami mapadpad. <laughs> Finally, nandito na kami sa mall. Nag-mall na lang kami. <laughs> Saan kami mapadpad. First time pa naman namin mag-ano. First time ni ate mag-drive ng mall. <laughs> Pero success. <laughs> Success ng maps namin. <laughs> Kaya nandito na kami sa mall. Dadaan kami sa food court. Nandito kami sa mall. Papasok ng Victoria's Secret. Na, mga underwear pa lang oh. Wala na. <laughs> Sexy, sexy ah. Sexy. <laughs> Bili ng underwear.
Bili ako ng bra.
Yan.
Gusto ko, yung bra ko kasi dapat padding talaga.
<laughs> Pareho tayo.
To the highest level yung bulto.
<laughs> Pareho tayo. Ito, ate. Pareho tayo, ate. Dito din ako bumili ng ano.
Ay, hindi. Ay, hindi. Gusto ko talaga yung ano. Ay, ayoko na. Walang padding.
Walang padding. Dito din ako bumibili ng ano, ng bra ko kasi kailangan natin pads.
Right. Ay, wala.
<laughs> Wala dito. Ito yata, te, yung may mga ano. Ito underwear, oh. Parang hindi na yata ako nag-underwear eh.
Ito, oh. Kaso lang gusto ko ay, hindi.
Ito, ate, oh.
Gusto ko ng ano, yung,
Naghanap yung kaibigan ko ng ano. Ng, yung mayroong ano, matatanggal yung padding niya. Ito maganda.
hindi, matatanggal yung strap.
Ah, matatanggal yung strap, I mean. Hindi pala yung ano. Wala naman yan, ate. Doon sa kabila siguro, ate. Yung matatanggal yung strap, naghanap kami. Na. Ito. Ito siguro, matatanggal ito. Kaso yan ang mga kulay. Hindi man yan. Doon yun sa kabila yun, ate. Sa doon sa ano, sa may nakita ako doon eh, na bra eh. Doon sa kabila. Malaki tong lugar na ito eh. <laughs> Andoon, ito oh, hindi ba yan? Baka meron yun. Naghanap kami ng ano, hindi namin makita.
Baka nandun pa siya. Oo.
Parang yan, malaki.
Kaso lang.
Meron ate, maganda siya ate. Oh.
Meron talaga na as in, ano, yung ano talaga, medyo makapal pa dito.
<laughs> Parang maano.
Yan. Tingnan mo. Kasi medyo manipis.
54. 60 to oh. Ito, 60. <laughs> Yan, matatanggal yan.
Ay, sorry.
Okay lang ate. Ito ate oh, mas makapal.
Oo, pero hindi siya natatanggal.
Ah, hindi siya natatanggal. Ito maganda to. Tibag. <laughs> Nandito naman kami sa mga pabango ng Victoria's Secret.
Buy two, get three free.
Buy two, get free.
So, pakuha tayo ng lima.
Magkano? Tapos iba-ibahin na lang ang kulay. Nag-sell ngayon.
Magkano mo ba yung phone mo?
Oo, nandito. Nag-vlog na nga ako. <laughs> Nakabili din kami ng ano, ng Victoria's Secret. Hindi na sana ako magpanty eh.
Ay, ano ba?
<laughs> Dito naman. Titingin naman kami sa shoes. Mahal dito sa mall pag shoes. Wala bang mga ordinary? <laughs> Magkano kaya yung dito? Maganda yung mga Louis Vuitton vintage. Nan, maganda siya. Be, ang presyo. Ba, ah, grabing presyo. Grabe yung mga presyo ng mga Louis Vuitton. Ito siya, yung mga vintage na Louis Vuitton.
Oo.
Mahilig ko yung maliit lang. Ito cute siya, oh, na bag. Yung gusto ko yung belt bag. Belt bag. Mahilig talaga ako sa mga belt bag.
Oo.
Ito, oh, maganda din siya, oh. Kaso malaki naman siya. Mabango talaga yung Chanel.
Gusto ko mga ganito, no?
Oo, cute siya ate. Ito yung black, oh. May ano siya.
Oo.
Magkano? 99?
Ang galing.
Anong brand ito?
Pang ano lang ba, no?
Pang Costa Rica. <laughs> Oo, cute siya ate.
Pang ano lang. Gusto ko ba?
Ang cute. At least, hindi, gusto ko, bet ko yung,
Pang ano, ano ba, ano niya kasi maano siya malaki.
Oo. Pero gusto ko itong, ano,
Malaki siya.
gusto ko to yung ano niya, hawakan. Anong tawag? Strap.
Strap kasi maano siya malaki.
Mm. Then, tingnan mo, de. Ano,
Malaki siya. Wala dito yung belt bag ba? Ito yung ano, kaso malaki na naman ito.
bibili ko siguro to.
Bibilhin mo, ate.
Kasi gusto ko siya. Yung pang casual-casual ba?
Oo, maganda din man siya.
Oo. At saka gusto ko yung ano, pero ito lang, kasi ang dami ko parang dami kong black na ano.
Strap kasi malaki. Ba, na bag. Ito yung belt bag. Kakain na muna kami, guys. Nandito kami kumain sa Mango Thai. Kakain kami ng Mango Thai. Excuse me, can I have a tissue, please? Tissue. Napkins. Yes. So, nakalimutan ko ang tissue pala dito is napkin. Thank you. So, dito kami kakain sa food court. Hello guys! Nakalabas na kami ng mall. Pupunta kami ng Cheesecake Factory. Pero hindi namin alam kung saan. <laughs> Pati si ate na nagda-drive, hindi niya din na ano kung saan yung ano namin.
Ay, ano mo nga sa ano,
Nakalimutan na namin sa map. Kailangan natin mag-map, guys. Sandali. Malapit na kami. Malapit na. <laughs> Malapit na sa mga pagdadaanan namin. <laughs> Yung road papunta doon. Interstate road. Parang ano lang no, parang bukid lang amin ano no. <laughs> Pupuntahan kasi puro mga trees.
yeah,
Sa atin yung mga trees sa atin, mga ano na yun, mga fruits. Ano yan?
There's a stalled vehicle ahead.
Ano yan?
may ano,
May sira na sasakyan. <laughs> May sira yung sasakyan.
sa ano, nag-ano to eh, nag-aalarm.
Nag-hole.
Ay, Pindutin mo nga din natin. Ayan o.
So kami sa tractor finally. Yung Google Map ni ate, dinala kami sa tamang <laughs> lugar. Sa tamang lugar at sa tamang destination.
Destination.
<laughs> So, pupunta na kami doon. Dumaan lang kami ni ate dito para sa aso ng gamot ng aso. Yan, ang tractor. Mainit. Mainit. Oh, may flower flower pa oh. Nandito, pupunta kami sa tractor. Dito, Tractor Supply, hindi tractor na ano ha. <laughs> Dumaan kami dito. Nandito naman kami sa Sephora. Sa Kohl's pala, sa Kohl's. Pero nasa Georgetown yung Oo.
Huwag na pala ngayon kasi nagmamadali ako. Mag alas 4 na pala. Yung
<laughs>